Tipid tips pang ulam. Ihanda ang labanos. Isunod ang pechay. Pakuluan ng maigi ang karne. Optional ito, repolyo. Ihanda ang bawang, sibuyas at kamatis. Lagyan ng mantika ang kawali at igisa na ang bawang, sibuyas at kamatis hanggang sa kumatas ito. Ngayon, pwede na natin idagdag ang karne. Haluin na maigi hanggang kumapit ang lasa. Dito, so pwede na natin ilagay ang pampalasa. Tansyahan lang sa paglalagay ng patis, depende sa panlasa. Lagyan ng pamintang durog at haluin. Ngayon, pwede na tayong maglagay ng tubig at hantayin hanggang kumulo ito. Pagkulo, idagdag na ang labanos. Ugaliin na iuna lahat ng mga gulay o sangkap na matagal lumambot. Ngayon na malambot na ang labanos, pwede na nating ilagay ang repolyo at pechay. Takpan at hayaan maluto ang mga gulay. At saka natin haluin. Tikiman time! At ito na guys, luto na ang ating ginisang buto-buto sa kamatis o mas kilala sa amin na kinamatisan. Sa halagang one hundred fifty pesos, may ulam na hanggang hapunan.